Bilang bahagi ng mga hakbang upang mabawi ang umano'y ill-gotten wealth ng mga taong sangkot sa kontrobersyal na flood control projects, hiniling ng Department of Public Works and Highways sa Anti-Money Laundering Council na i-freeze ang mga air asset na aabot sa halos limang bilyon, at nakarehistro sa mga kumpanya na may kaugnayan kay Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co at sa kanyang kapatid na si Christopher Co. Sa isang press conference sa Maynila nitong Miyerkules, sinabi ni D P W H Secretary Vince Dizon na nagsumite ang Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P ng listahan ng mga air asset na nakarehistro sa Miz Ibis Aviation and Development Corporation na pinamumunuan ng anak ni Zaldy Co na si Michael Ellis. Umabot sa kabuuang seventy-four point six five zero dollars milyon ang halaga ng mga aircraft na nakarehistro sa Miz Ibis Aviation, kabilang ang isang Gulfstream tatlong daan at limampu na nagkakahalaga ng thirty-six dollars milyon at isang Agusta Westland A W one three nine nine na nagkakahalaga ng sixteen dollars milyon. Samantala, ang Hightone Construction and Development Corporation ni Christopher Co ay may kabuuang seven point nine four zero dollars milyong halaga ng mga air asset na nakarehistro sa C A A P, kabilang ang isang Agusta A one zero nine E na nagkakahalaga ng six dollars and ninety cents milyon. Kaugnay nito, hiniling din ng D P W H ang pag-freeze ng isang Bell limandaan at limang aircraft na nagkakahalaga ng two dollars milyon na nakarehistro sa Q M Builders, isa sa top fifteen contractors na binanggit ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at pinamumunuan ng isang Alan Quirante.